Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. At eto na nga ang nangyayari ngayon dahil sa magkaiba pala ang estilo at ideya ng kanilang pamamalakad sa bansa kung kaya't ngayon ay palala ng palala ang relasyon ng kasalukuyang Pangulo at dating Pangulo. Magkaiba ang approach pagdating sa West Philippine Sea. Noon ay kumalas si Duterte sa Amerika para maipakita sa China na sila ang pinili nito para maging kaalyado ng Pilipinas.
We are freed from proving anything to the United States. We do not need the money. China said they will provide so many and we'll give you the money. So, bye-bye, America.
May mga nadismaya, lalo na ang mga walang tiwala sa sinseridad ng China. Pero meron namang natuwa. Ito ay ang mga maka-China. Wala namang problema dun. Kanya-kanya lang din naman niyang pakiramdam kung nasaan ka komportable sa kaalyado na iyong pipiliin. Pero para sa iba na nanggagalaiti sa tuwing makikitang minamaltrato ng China ang mga mangingisdang Pilipino sa sarili nating karagatan, ay natural lang na mas pipiliin nilang maging kaalyado ang mga Amerikano. Kung sa panahon ni FPRRD ay mayroon ng mga sitahang nangyayari sa West Philippine Sea, mas lalo pa itong lumala sa panahon ni Bongbong Marcos. Binomba ng binomba ng tubig ng Chinese Coast Guard ang karag-karag na barko ng Pilipinas na nagdadala ng supply sa BRP Sierra Madre. Ito na yata ang pinakamalakas na pagbomba ng tubig sa kanila dahil halos mabaklas na ang bubong ng barko nang tamaan ito ng water cannon. Bilang isang Pinoy na nakakapanood sa nangyayari ay hindi talaga maiwasang makaramdam ng kirot sa ating puso dahil sa masakit tingnan na minamaltrato ng ibang lahi ang kapwa natin Pilipino. Iba pala ang pakiramdam kapag ibang lahi na ang nakikita mong nang aalipusta sa kapwa mo Pilipino kumpara sa makakita ka ng kapwa mong Pilipino na nag-aaway. Ganyan din malamang ang naramdaman ng mga ninuno natin noon na nakasaksi kung paano kastiguhin ng mga Kastila at Amerikano ang kapwa nating mga Pilipino. Mahirap ang kalagayan ng Pilipinas pagdating sa West Philippine Sea dahil sa nasakop na ng mga Intsik ang lugar at padagdag ng padagdag pa sila ng lawak na nasasakop, rason para hindi na tayo mismo makapangisda sa sarili nating karagatan. Ayaw talaga ng China na may kahati sila sa lugar na kanilang sinakop kahit pa na napanalunan pa natin ito sa kaso. Puwersang militar ang pantapat ng China sa atin para tayo ay tuluyan ng matakot at huwag nang ipursige ang ating karapatan na gamitin ng anumang mapapakinabangan sa karagatan Na sakop ng ating teritoryo. Ang ganitong pang-alipusta ng China ay hindi gustong panatilihin ni Bongbong Marcos. Rason kung bakit siya kumapit ng husto sa Amerika na mayroong kasunduan sa Pilipinas. Nasasaklolo ito sa oras na umatake ang China gamit ang armadong puwersa, katangahan at kayabangan ng sabihin kayang-kaya nating labanan ng China kahit wala tayong mga kaalyadong tutulong sa atin. Para lang tayong bumalik sa sinaunang panahon na walang kalaban-laban ng Pilipinas sa pakikidigma nito sa mananakop na Espanya. Marami ang nababahala sa ginagawa ngayon ng Pangulo dahil paano na kung gigiyerahin tayo ng China. Dalawa lang naman ang pwede nating gawin sa sitwasyong ito. Una ay manahimik na lang at wag nang magreklamo sa ginagawa ng China para hindi nila tayo giyerahin. Hayaan nang makuha nila ang kung anumang gusto nila sa West Philippine Sea. Ang importante ay hindi tayo matutudas. Pangalawa, ang ipaglaban ng ating karapatan at maging handa kung ito ay hahantong sa labanan, basta't ang importante ay lalabanan natin ang alam nating hindi tama na ginagawa at gagawin pa ng China. Sa tingin ko ay hindi titigil ang China sa pagkuha ng teritoryo natin sa West Philippine Sea kahit pa nakakaibiganin natin sila at magpakumbaba sa kanila. Hindi uubra ang ganitong estilo sa ambisyon ng China na dominahin ang West Philippine Sea. Sa kainitan ng mga nangyayari na ito sa ating bansa ay biglang lumabas ang sinasabi nilang Gentleman's Agreement. Ito ay isa umanong kasunduan ni FPRRD kay Xi Jinping na presidente ng China. Ibinulgar ito ng mismong dating presidential spokesman ni FPRRD na si Harry Roque.
Ito ay oral sa panahon ni pa Presidente Duterte na ang parehong panig, ang China at Pilipinas, ay rerespetuhin ang status quo. Ibig sabihin, kung ano yung naroroon na, walang dagdag, walang bawas.
2018, nang binomba ng water cannon ng China ang hahatid ng supply sa nakasadsad na BRP Sierra Madre dahil sa paniniwala ng mga Intsik ay may dala itong mga materyales na gagamiting pangkumpune sa nabubulok na at nakasadsad na barko ng Pilipinas. Iginiit ni Roque na walang kasunduan na tatanggalin ang bulok na BRP Sierra Madre. Dagdag pa nito na wala rin naman daw tayong soberenya sa Exclusive Economic Zone o EEZ. Ang meron lang tayo ay ang sovereign rights. Ibig sabihin na may karapatan din tayong kumuha, gumamit, makinabang sa kung anumang merong nakapaloob sa ating Exclusive Economic Zone. Pero yun nga ang problema dahil ayaw ng China na makakuha tayo ng kung anong mapapakinabangan natin sa EEZ na kanila ng kinamkam.
Wala naman tayong soberenya sa EEZ. Sovereign rights lamang. Karapatan lamang na mangalap at siyempre makinabang sa tanging yaman na makikita ron.
Kalat-kalat ba ang mga tools na ginagamit mo sa bahay nyo? Pag ganun, ay siguradong madalas mo itong mawala at siguradong gastos na naman dahil bibili ka ulit. Eto nang sagot dyan, kaibigan. Mura, matibay, at maganda pa na toolbox para iwas wala, iwas kalat, at iwas sira ng iyong mga gamit. Iba na ang organisado. Maganda tingnan at iwas pa sa karagdagang gastos. I-click mo na ang link sa description ng ating video para sa iyong order. Dahil sa revelasyon na ito ni Harry Roque ay tila namula ng husto sa galit ang kasalukuyang Pangulo at sinabi pang masyado itong nababahala sa kumakalat na sinasabing Gentleman's Agreement, rason para inimbitahan nito ang ambasador ng China sa Pilipinas para siya mismo ang magkumpirma kung meron nga talagang Gentleman's Agreement na nangyari sa pagitan ni Xi Jinping at FPRRD nang magkaalaman na kung ano nga ba talaga ang totoo. Dagdag pa ng Pangulo na wala talaga sa record ng Malacanang ang nasabing Gentleman's Agreement na ito. Ito ang tila galit na napahayag ng Pangulo ng Pilipinas na si Bongbong Marcos.
We don't know. It is a secret agreement. We don't know anything about it. There is no documentation. There is no record. There is no... We were not briefed when I came into office. Walang nagsabi sa amin na merong ganong usapan. So we're trying to really, up to now, because from the former administration, iba-iba ang sagot eh. Sabi ng isang official, dating government official under the previous administration, there's no such agreement. Sabi naman ng isa, no, there is, and we should honor it. Sabi naman ng iba, maganda yan. Sabi ng iba, hindi maganda yan. Hindi pa namin alam kung ano ba talaga yung agreement na yan. But kung ay ang sinasabi sa agreement na yan na kailangan tayong magpermiso sa ibang bansa para gumalaw sa ating sariling teritoryo, ay mahirap sigurong sundan yung ganyang klaseng agreement. I am horrified by the idea that we have compromised through a secret agreement the territory, the sovereignty, and the sovereign rights of the Philippines. That is something. We still have to clear it up. We are waiting for Ambassador Wang to come back from Beijing na umalis siya, and I asked to see him. Baka siguro sa pagbalik na. At ipaliwanag niya, ano ba, sino bang kausap mo? Sino ba talagang kausap mo? Anong pinag-usapan ninyo? Anong pinag-agrihan ninyo? Was this an official thing or was it a personal thing? Ano ba ito? Dahil wala kaming record. Kahit saan ka tumingin, walang record. So sikretong ginawa lahat ito. Bakit nila ginawa? Kung gagawin man nila, ba't pa nila ginawang sikreto?
Nakakapagtaka nga eh. Kaya it's not a good situation.
Sir, do you plan to talk to former President Duterte about
We are talking to his former officials. Maybe not the president himself, but all his former officials. Tinatanong namin, ano ba yan? Ipaliwanag niyo naman sa amin para alam namin yung ginagawa namin. And we still haven't gotten a straight answer.
Ang tanong, sino nga ba talaga ang nagsasabi ng totoo? Si Harry Roque ba o si Panelo?
Paano ako magre-reach out? What do I have to reach out for what? Kung sila nakikinig, sinabihan na nga namin na wala. Nakikinig sila doon sa isang tao na mahilig sa gumawa ng kwento. E di, it's their own lookout. Tsaka sila lang nga mismo nagsasabi na hindi sila sigurado. So if you're not sure of any circumstance, you don't make any reaction.
Paano kung kakanta ang China sa nasabing agreement? Hindi ito magiging maganda sa panig ni FPRRD kahit pa na maganda ang kanyang hangarin, pero kung hindi naman niya isinapubliko ito, ay siguradong mapaghihinalaan siya na may ibang pakay kung bakit siya nagkaroon ng tinatawag na Gentleman's Agreement sa China. Sunog si Panelo sakaling aamin ng China na meron, at sunog naman si Roque sakaling mapatunayang wala. Depende sa kung ano ang sasabihin ng China. Si VP Sara na naman ang maiipit nito sa posibleng lalala pa na bangayan ng kanyang presidente na si Marcos at ama na si Duterte. Ikaw, pabor ka ba sa sinasabi nilang Gentleman's Agreement ni Duterte at Xi Jinping? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.